Muling binigyang diin ng D O T R ang mga sasakyang maari lamang dumaan sa EDSA Busway. Kasunod ito ng operasyong isinagawa kahapon ng ahensya kung saan kabilang sa mga nahuli ay mga government vehicle pa. Ang sentro ng balita mula kay Bel Custodio.
Isa ang ambulance driver na si Sherwin sa mga natiketan sa EDSA Busway Ortigas. Sa pagkakaalam kasi niya,
Bawal na yung mga red plate, pero yung ambulansya, pulis, bombero, pwede rito. Eh kasi wala daw akong sakay na emergency kung ano man, pero may susundo naman, sabi ko, susundo naman ako ng pasyente sa National Kidney na i-discharge sa taga sa amin.
marami pa rin ang nahuhuli ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C sa EDSA Busway. Kagaya ni Sherwin, tila nalilito pa ang ilan sa mga limitasyon ng pwedeng pumasok sa EDSA Busway. Kaya paglilinaw ng D O T R.
Yung mga authorized uh, buses, uh, siyempre, yung mga pampublikong buses natin, uh, ang L T F R B ang nagbibigay ng uh, permit dyan uh, gagamit ng busway. Yan ang number one. So, mga L T F R B authorized buses. Susunod, mga ambulansya, fire trucks, at P N P vehicles, police.
Giit ni Desmundo na kahit magsusundo ang ambulansya ng pasyente, ngunit wala itong sakay na pasyente, titiketan pa rin. Kung pulis naman, dapat mapatunayan nilang papunta sila sa isang urgent operation para payagang dumaan sa bus lane.
Uh, pangatlo is mga service vehicles na uh, naka-duty na uh, nasa ano, kung ay yung tumutulong o kasama dyan sa busway project na yan, yung mga construct, construction, mga security, mga janitorial, maintenance uh, na tao na gagawa o merong kukumpunihin, may aayusin sa busway. So, po pwede sila gumamit yan. And then, yung five top officials of the country. Si Presidente, si uh, Vice Presidente, si Senate President, Speaker of the House, at Chief Justice of the Supreme Court. Yun lang. Pag wala ka sa listahan, hindi ka po pwede. It's as simple as that.
Dagdag pa niya, ang nilabas lang ng Transportation Department na memo noong November fourteen, twenty twenty-three ang dapat gawing batayan para malaman kung aling mga sasakyan lang ang pwedeng dumaan sa busway. Mahigpit na nagbabantay at nakadeploy ang S A I C, P C G at L T F R B personnels para sa naturang operasyon. Wala silang sinasanto sa paghuli. Ang unang huli pa nga ng S A I C, government police vehicle pa. On duty naman daw kasi ang mga ito, pero may susunduin lang sila. Kaya wala pa ring lusot ang mga pulis dahil wala naman silang operasyong hinahabol. Maging ang ilang ambulansya at government services na hindi pasok sa pamantayan ng D O T R, natikitan din.
Tatlumpung isang pasaway na motorista na ang naitala ng S A I C as of eleven thirty A M sa kahabaan ng Ortigas hanggang Main Avenue Station na kung saan iba't iba ang violation nito. Kabilang naman dito ang siyam na pribadong sasakyan, walong government vehicles at limang ambulansya na dumaan sa EDSA Busway. Wala namang untoward incident na nangyari sa pagsita. Mas paiigtingin pa daw ang pagbabantay sa EDSA Busway pagsapit ng rush hour. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.